Manila, Pilipinas. Ang pagtuntong sa edad na 60 ay isang biyaya, isang gintong panahon na puno ng karunungan at mga karanasan. Subalit, kasabay ng pag-edad ay ang mga hamon sa ating kalusugan at isa sa pinakakaraniwang alalahanin ng marami sa ating mga senior citizen ay ang panghihina ng mga binti. Ang pananakit, pangingimay, at kawalan ng lakas sa mga binti ay hindi lamang nakababawas ng kumpiyansa sa sarili, kundi nagiging hadlang din sa paggawa ng mga bagay na dati nagpapasaya sa atin, mula sa simpleng paglalakad sa umaga, paglalaro kasama ang mga apo, hanggang sa aktibong pakikilahok sa mga gawaing pangkomunidad. Ngunit huwag mag-alala, may pag-asa at may mga paraan upang mapanatiling malakas at matibay ang ating mga binti. Ayon sa mga eksperto sa kalusugan at sa mga pag-aaral, may tatlong mahahalagang bitamina na gumaganap ng susing papel sa kalusugan ng ating mga kalamnan at buto. Sa pamamagitan ng tamang nutrisyon at pag-aalaga sa sarili, maibabalik natin ang sigla at lakas ng ating mga binti. Gaya ng paalala ng tanyag na ama ng medisina, si Hippocrates, ang pagkain ang dapat maging gamot mo at ang gamot mo ang dapat maging pagkain mo. D. Ang kasabihang ito ay nagpapatunay na ang susi sa isang malusog na pagtanda ay madalas na matatagpuan sa ating mga plato. Unang haligi ng matibay na binti, Bitamina D, ang sunshine vitamin. Ang bitamina D na kilala bilang sunshine vitamin ay isa sa pinakamahalaga para sa ating mga buto at kalamnan. Ito ang tumutulong sa ating katawan na sipsipin ang calcium na siyang pangunahing mineral na bumubuo sa ating mga buto. Kung walang sapat na bitamina D, kahit gaano pa karami ang calcium na ating kainin, hindi ito lubos na mapapakinabangan ng ating katawan. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa The American Journal of Clinical Nutrition, ang sapat na antas ng bitamina D sa katawan ng mga nakatatanda ay direktang nauugnay sa mas mababang panganib ng pagkahulog, falls, at pagkakaroon ng mas malakas na quadriceps o ang malaking kalamnan sa harap ng hita na siyang mahalaga sa pagtayo at paglakad. Depoimento mula kay Lolo Cardo 72 mula sa Cebu. Dati, ramdam na ramdam ko ang panghihina ng aking mga tuhod at binti. Bawat akyat sa hagdanan ay isang malaking sakripisyo.
Madalas akong matumba-tumba at nawala na ng ganang lumabas ng bahay. Ipinayo sa akin ng doktor na magpaaraw ako tuwing umaga, mga 15 hanggang 20 minuto bago mag-alas 9. Sinabayan ko rin ito ng pagkain ng mga isdang mayaman sa bitamina D tulad ng tuna at sardinas. Makalipas ang ilang buwan, napansin ko ang malaking pagbabago. Mas panatag na ang aking paglakad at ngayon ay nakakasama na ulit ako sa aming Senior Citizens Association para sa aming lingguhang ballroom dancing, para akong bumata ng 10 taon. Paano makakakuha ng sapat na bitamina D? Sikat ng araw, ang pinakamabisang paraan. Magpaaraw sa umaga bago mag 9 a.m. nang walang sunblock sa loob ng 15-20 minuto. Pagkain, isda, tuna, salmon, sardinas, atay ng baka, itlog, lalo na ang pula, at mga fortified foods tulad ng gatas, yogurt, at cereals. Suplemento. Kumonsulta sa inyong doktor bago uminom ng anumang suplemento ng bitamina D upang malaman ang tamang dosis para sa inyo. Ikalawang haligi, calcium, ang tagapagtibay ng buto. Kung ang bitamina D ang tagasipsip, ang calcium naman ang bricks o mga blok na bumubuo at nagpapatibay sa ating mga buto. Sa pag-edad, natural na nababawasan ang densidad ng ating mga buto, isang kondisyon na tinatawag na osteoporosis na nagiging sanhi kung bakit nagiging marupok ang mga ito at madaling mabali. Isang artikulo mula sa National Institutes of Health sa Estados Unidos ang nagbigay diin na ang sapat na pagkonsumo ng calcium, lalo na sa mga kababaihang lampas sa edad 50 at kalalakihang lampas 70, ay kritikal upang mapabagal ang bone loss at mapanatiling matatag ang skeletal frame ng katawan. Gaya ng isang tanyag na salawikaing Pilipino, ang kalusugan ay kayamanan. Ang pag-invest sa ating mga buto sa pamamagitan ng calcium ay isang pamumuhunan para sa isang masaganang kinabukasan na malayo sa sakit at mga bali. Depoimento mula kay Lola Elena, 68, mula sa Pampanga. Menopause ang isa sa nagpabago ng aking katawan. Nagsimula akong makaranas ng pananakit sa aking balakang at likod. Ayon sa aking doktor, nagsisimula na daw humina ang aking mga buto. Inirekomenda niya na dagdagan ko ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa calcium. Mahilig ako sa keso at gatas, kaya hindi ito naging mahirap. Dinagdagan ko rin ng pagkain ng maliliit na isda tulad ng dilis at mga berdeng gulay tulad ng malunggay at pechay. Ngayon mas nakakakilos ako ng walang sakit, pati ang pagbubuhat ng aking mga apo ay kaya ko na ulit basta dahan-dahan. Saan makakakuha ng sapat na calcium? Dairy products, gatas, keso at yogurt. Isda, Mga maliliit na isda na nakakain ng buto tulad ng sardinas at dilis, gulay, malunggay, pechay, broccoli at okra. Iba pa, tofu, almonds at mga fortified juices. Suplemento. Muli, mahalaga ang payo ng doktor bago uminom ng calcium supplements dahil ang sobrang calcium ay maaari ring magdulot ng ibang problema sa kalusugan. Ikatlong haligi, B vitamins, ang tagapangalaga ng nerves, ang pangatlong grupo ng bitamina na madalas nakakaligtaan ngunit napakahalaga para sa lakas ng binti ay ang B vitamins, partikular na ang B1, thiamine, B6, pyridoxine at B12, cobalamin. Ang mga bitaminang ito ay mahalaga para sa kalusugan ng ating nervous system o ang sistema ng mga ugat na siyang nagpapadala ng signal mula sa utak patungo sa ating mga kalamnan sa binti. Kapag kulang tayo sa B vitamins, maaaring makaranas ng peripheral neuropathy kung saan nasisira ang mga ugat sa paa at binti. Ang mga sintomas nito ay kinabibilangan ng pangingimay, numbness, pakiramdam na parang tinutusok ng karayom, tingling sensation, at panghihina ng kalamnan. Ayon sa isang pag-aaral na nailathala sa journal na Nutrients, ang kakulangan sa vitamin B12 ay karaniwan sa mga nakatatanda at isa sa mga sanhi ng problema sa balanse at paglalakad. Ang tanyag na pilosopong si Confucius ay minsang nagsabi, ang taong nagsasabing kaya niya at ang taong nagsasabing hindi niya kaya ay parehong tama. Kung aalagaan natin ang ating mga ugat gamit ang B vitamins, sinasabi na natin sa ating sarili na kaya kong maglakad ng matatag. Depoimento mula kay Mang Teban, 75, mula sa Ilocos. Ang pinakamalaking problema ko dati ay ang pangingimay ng aking mga talampakan, lalo na sa gabi. Parang may mga langgam na naglalakad sa loob. Dahil dito, hindi ako makatulog ng mahimbing at natatakot akong maglakad sa dilim dahil hindi ko maramdaman ng maayos ang sahig. Nang malaman ng aking anak na isang nurse, pinayuhan niya akong kumain ng mas maraming itlog, manok at isda. Nagpatingin din ako sa doktor at niresetahan ng B-complex supplement. Pagkalipas ng ilang linggo, unti-unting nabawasan ang pangingimay. Ngayon, ang tulog ko ay mas mahimbing at mas may kumpiyansa na akong maglakad-lakad sa aming hardin tuwing hapon.
O sa pagkaing mayaman sa B vitamins, vitamin B1, thiamine, baboy, isda, beans at whole grains, vitamin B6, pyridoxine, manok, saging, patatas at chickpeas, vitamin B12, cobalamin, itlog, isda, karne at dairy products. Ang vitamin B12 ay pangunahing makukuha sa animal sources, kaya't ang mga vegetarian o vegan na senior ay dapat kumonsulta sa doktor para sa posibleng suplementasyon. Konklusyon, ang tatlong haligi para sa aktibong pagtanda, ang pagpapanatili ng malakas na binti sa ating pagtanda ay hindi isang himala. Ito ay resulta ng patuloy na pangangalaga at tamang nutrisyon. Ang bitamina D, calcium at B vitamins ay ang tatlong matibay na haligi na susuporta sa ating kadaliang kumilos at kalayaan. Tandaan natin ang mga paalala: bitamina D para sa pagsipsip ng calcium at lakas ng kalamnan. Kunin ito mula sa sikat ng araw at pagkain. Calcium para sa matibay na buto. Punan ang iyong plato ng dairy products, maliliit na isda at berdeng gulay. B vitamins para sa malusog na ugat at maayos na komunikasyon ng utak at kalamnan. Matatagpuan ito sa itlog, karne, isda at beans. Higit sa lahat, walang papantay sa payo ng isang propesyonal sa kalusugan. Bago gumawa ng anumang malaking pagbabago sa inyong dieta o magsimulang uminom ng mga suplemento, laging kumonsulta sa inyong doktor. Sila ang makapagsasabi ng tamang dosis at paraan na angkop sa inyong natatanging pangangailangang pangkalusugan. Huwag nating hayaan na ang panghihina ng binti ang maging hadlang sa isang masaya at makabuluhang golden years. Gaya ng kasabihang, habang may buhay, may pag-asa. Bigyan natin ng lakas ang ating mga binti at harapin ang bawat bagong araw ng may ngiti at panibagong sigla.